Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang miyembro ng N P A patay sa engkwentro sa militar sa Bukidnon. Kasong direct assault isasampa ng P N P laban kay Honeylet Avanceña matapos manakit ng pulis. Ulat ng pagharang umano ng otoridad kay First Lady Liza Marcos sa U S pinasinungalingan ng palasyo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang miyembro ng New People's Army o N P A sa magkahiwalay na engkwentro laban sa puwersa ng militar sa Cabanglasan, Bukidnon kamakailan. Ito ay sa gitna ng clearing operation ng mga tropa ng fourth Infantry Division ng Philippine Army simula pa noong Pebrero na target ang pamunuan ng Sub-Regional Command two ng North Central Mindanao Regional Committee ng C P P N P A. Ayon sa first Special Forces Battalion na nanguna sa operasyon, hindi bababa sa dalawampung miyembro ng komunistang grupo ang kanilang nakasagupa na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang opisyal ng N P A na kinilalang sina Alfredo Banawan alias Alab, sekretary ng H Q Loader at Dodong Sagula alias Joen, supply officer ng grupo. Nakumpiska rin sa encounter site ang apat na high-powered firearms at ilang pang subversibong dokumento ng grupo. Nakatakdang magsampa ng kasong direct assault ang Philippine National Police o P N P laban sa common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña na nanakit umano ng isang pulis habang hinahain ang Interpol notice. Sa mga larawang ibinahagi ng P N P, makikita ang malaking bukol na tinamo ng pulis nang hampasin ito ng cellphone ni Avanceña. Kabilang ang nasabing police officer sa mga tumulong sa Interpol sa pagsilbi ng warrant arrest sa dating Pangulo mula sa I C C. Bukod dito ay plano ring kasuhan ng P N P si dating Presidential Legal Counsel Salvador Medialdea ng obstruction of justice dahil sa pagharang nito sa pag-aresto kay Duterte. Nasa The Hague sa the Netherlands na ang dating Pangulo para harapin ang kasong crimes against humanity. Pinabulaanan ng palasyo ang kumakalat na ulat na inaresto ng otoridad si First Lady Liza Araneta Marcos habang nasa isang working visit sa Estados Unidos. Saad ni Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro, walang katotohanan ng balitang hinarang ang unang ginang ng law enforcers sa Los Angeles o saan mang lugar dahil dumating ito sa Maynila five A M noong Lunes, March ten. Lumahok ang First Lady sa Meeting of the Minds at mga talakayang kaugnay ang Manila International Film Festival o M I F F mula March five to eight. Kahapon nang ibinahagi ng First Lady sa kanyang Facebook page ang mga larawang kuha sa kanyang opisina nang i-turn over nito ang donasyon sa mga kinatawan ng Girl Scout of the Philippines. Sa caption, sinabi nitong naganap ang pagpupulong noong March eleven. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.